Kumusta, magandang umaga po sa inyong lahat mga kapwa ko farmers. So sa umagang ito, uh, gusto nyo bang malaman ang sekreto o tekniko pa uh, pagpabunga ng talong? Tara, samahan nyo ako. Okay, so sa ating video mga kapwa ko ka-farmers ay unang-una, uh, ipapasilip po po sa inyo, no, ang mga bunga po ng ating talong. Bago ko po uh, i-share sa inyo. So ito po ang ating uh, mga bunga ng ating mga talong. So ganyan din sila karami, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. Okay. So para po sa kaalaman sa lahat, ay uh, marami na po ako mga tape o video, no, na nagbabahagi po sa lahat ng mga uh, ginagamit natin dito sa ating uh, farm, no. Yan. So yung lahat na nakikita nyo, kahit saan tayo iikot, ito po ang mga bunga o maraming bunga po ng ating talong. Yan. O, tingnan nyo. Super dami po ang bunga. So may mga video tayo na pwede nyong uh, panoorin palagi. Kasi sa ating mga ina-upload na video, pinapasilip natin ang mga fertilizer, no, na ating nilalahok para po sa ating tanim na talong, para mas marami o dumami pa ang bunga. Kasi alam po natin mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, ang ating talong ay nangangailangan po sa sixteen na balance na nutrients. Okay, so walang pinagkaiba sa tao kasi ang tao, uh, needs po niya ang sixteen ka balance na nutrients. Okay, so saan ba natin makukuha mga kapwa ko ka-farmers ang mga nutrients para po sa ating tanim? Ha? So makukuha natin sila sa fertilizer at saka sa mga foliar fertilizer na ating mga ginagamit. Okay. So eto, kitang-kita natin, no, ang daming bunga. Ah, yan. Kahit saan tayo lumingon, no? Oh, dito tayo sa kabilang linya. Ganon pa din kadami ang bunga. Simula ilalim hanggang sa taas. Yun po ang ating ah, talong na palagi kong ibinahagi sa inyo, ang talong na maraming mamunga. Ito po si uh, Calixto F one po ng Swiss. So subok ko na po siya sa maraming beses ang talong na ito na uh, maraming mamunga ka-farmers. Kaya nga palagi kong ibinahagi sa inyo ang variety ng talong na to. So kaya nga maraming mamunga to kasi lahat ng mga nutrients na needs ng aking tanim, Uh, kinukuha ko sa mga fertilizer na nilahok ko at saka sa mga foliar na ina-apply ko. And tapos every week ako nagdilig ng fertilizer. May mga video tayo kung paano ang proseso sa pagdidilig ng fertilizer.
Tapos may mga video ako, ibang video kung paano ako mag-apply ng mga foliar na sinabay ko sa mga fungicide. Okay, so yung paghalo ng insecticide, fungicide at saka foliar, pwede siya sabayin natin kung kondisyon lang ang mga uh, dahon ng ating tanim. Kuha nyo ba? Pwede natin isabay ang foliar at saka fungicide kung kondisyon lang ang mga dahon ng ating tanim. Pag hindi, wag. Pwede lang insecticide at saka foliar. Then, kag problema sa dahon, may problema yung mga tinatawag nating leaf spot, no? At saka uh, early blight, late blight sa mga dahon po nating pananim, uh, fungicide at saka insecticide lang na compatible ang pwede. Pero pag walang problema ang mga dahon, pwede mo isabay ang insecticide, fungicide, foliar, tapos with sticker pa. Okay, kaya nga maging ganito mga kapwa ko farmers ang aking tanim dahil uh, ang mga nutrients na need sa aking tanim kinukuha ko sa mga nilalahok ko na fertilizer, kinukuha ko sa mga uh, foliar na aking ginagamit. So dalawang beses akong magpa-spray ng foliar sa loob ng isang linggo. Okay, din tapos every week akong nagdidilig ng fertilizer sa dami ng twelve kilos sa isang drum, yun po. So lahat ng mga nilahok ko ng mga fertilizer, Mega, Winner, Nutribor, at saka may Wukosim Granule pa, nilahok ko sila, doon ako kumuha ng twelve kilos sa isang drum. Tapos diniligan ko siya half liter sa bawat puno. Kaya nga maging ganito siya, napakadaming bunga. Okay, so sa inyong lahat, mga kapwa ko ka-farmers, sana po ay nakakatulong po sa inyo ang ating video. So panibagong video, panibagong kaalaman dito lang sa Ka-Amazing Farming. Bye bye po. God bless.